Magandang araw po sa lahat.
Narito ako ngayon upang talakayin ang ating aralin na may paksang mga epekto ng imperialismong Hapon sa kasalukuyan, bilang ng Gawain 3 na may pamagat na Talarawan. Ang layunin ng ating aralin ngayong araw ay nasusuri ang mga aspekto na nagpapakita ng epekto ng imperialismong Hapon sa kasalukuyan at natataya ang mabuti at di mabuting epekto nito sa kasalukuyan. Halika kayo at sabay-sabay nating pag-aralan ang mga epekto ng imperialismong Hapon sa atin at sa kasalukuyan. Maghanda ng iyong kagamitan tulad ng ballpen at kwaderno at sabayan ninyo akong suriin ang mga larawan at isulat kung anong aspekto ang nagpapakita ng epekto ng imperialismong Hapon. Piliin natin ang ating sagot sa loob ng kahon kung ito ba ay politika, pang-ekonomiya o panlipunan. Una, robot. Tama, ito ay kabilang sa pang-ekonomiya dahil ang mechanization at automation ay nagbibigay daan sa mas mataas na produksyon at kita na mahalaga para sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng Hapon at sa kanilang layuning mapalawak ang kanilang saklaw. Ikalawa, mga kagamitang teknolohiya. Tama, ito ay kabilang sa pang-ekonomiya at politika dahil ang teknolohiya ay may malaking papel na pagpapalago ng ekonomiya. Ang mga makabagong kagamitan ay naging batayan ng mas mabilis na produksyon, mas mataas na kalidad ng produkto at mas epektibong serbisyo na nagreresulta sa pagtaas ng kita at kakayahang makipagkompetensya sa pandaigdigang merkado. Ang pagkakaroon ng advanced na teknolohiya ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga bansa, lalo na sa larangan ng militar at pambansang seguridad. Ang mga makabagong kagamitan ay nakatutulong sa pagbuo ng mas matibay na estratehiya at pagpapalakas ng impluwensya sa rehiyon at sa buong mundo. Ikatlo, anime. Tama, ito ay kabilang sa panlipunan dahil ito ay pangunahing bahagi ng pop culture at nagbibigay ng kasiyahan, inspirasyon at edukasyon sa maraming tao. Ang tema at kwento ng anime ay madalas na sumasalamin sa mga isyung panlipunan, buhay ng tao at iba't ibang aspekto ng kultura at panlipunan. At maaari ring pang-ekonomiya. Bagamat ang anime ay isang produkto ng sining at kultura, mayroon din itong malaking epekto sa ekonomiya. At ang industriya ng anime ay isang multi-billion dollar na industriya na lumilikha ng mga trabaho at produksyon, papalabas, merchandising at iba pang kaugnay sa aktibidad. Ikaapat, origami. Tama, ito ay kabilang sa panlipunan dahil ang origami ay bahagi ng kultura at tradisyon ng Hapon na nag-uugnay sa mga tao na naglalarawan ng kanilang pagkamalikhain. Madalas itong ginagamit sa mga okasyon tulad ng kasal, kapistahan at iba pang mahalagang kaganapan. Ngayon naman ay ating sagutan ang synthesis o pinagyamang pagsasanay. Pag-aralan natin ang larawan at sagutin ang mga impormasyon na ipinapahayag nito. Una, patungkol saan ang larawan? Ito ay tungkol sa pananakop ng imperialismong Hapon sa ating bansa noong ikalawang digmaang pandaigdig, taong 1942 hanggang 1945.
Pangalawa, anong mensaheng nais nitong ipahayag? Ang larawan ay nagpapakita ng pagtatapos ng pananakop ng imperialismong Hapon sa atin na nag-iwan ng malalim at masalimuot na epekto ng kasaysayan. Ang pananakop ng Hapon ay nagdulot ng malawakang pagsasamantala, karahasan, at pagbabago ng kultura. Sa kabila ng mga negatibong epekto, nagkaroon din ng mga aspeto ng modernisasyon at industrialisasyon sa mga nasakop na lugar. Pangatlo, sinasang-ayunan o hindi ang pananaw na ipinapahayag sa larawan? Bakit? Opo, sumasang-ayon ako sa larawan dahil sa aking palagay ito ay nagpapakita ng pagtatapos ng pananakop ng imperialismong Hapon sa atin at ito ay sumasalamin ng matiwasay na samahan ng ating bansa sa kasalukuyan. Maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli!